Linisin muna ang sarili ninyong bahay. Yan po ang uh, matapang, mga kaboses, na banat ho ngayon ng uh, Malacanang laban po sa House of uh, Representatives o sa ilan po na kongresista, mga kaboses, na mga anak ni Martin Romualdez. Ah, para bagang nagbabanggaan na ngayon, mga kaboses, ito pong uh, grupo ni na Presidente uh, Ferdinand Bongbong Marcos Junior ano po, at uh, ni House Speaker Martin Romualdez, mga kaboses. Ito po yung uh, latest ngayon, ano po, na balita na napakainit po talaga, mga kaboses. Parang ito yung sasalubong eh, ng beer months, mga kaboses, ano. Ha? Parang uh, parang mangyayari nito, may magpapasko, mga kaboses, na pamilya na hindi maganda yung kanilang uh, pagpapansinan, uh, no? For sure, mga magkakadugo, mga kaboses, ha? Nalalapit pa naman itong kakapaskuhan, ano po? Pero ang tanong natin, mga kaboses, sino nga ba talaga? Ha? Sino nga ba talaga ang dapat linisin? Ha? <laughs> Ito ho bang palasyo o ito pong House of Representatives, mga kaboses? Sa kabila ho iyan, ano po, ng uh, pagpapatuloy, ha, ng uh, investigasyon ukol ho sa anomalya sa flood control uh, project at iba pa pong mga kontrata, mga kaboses, ha. Mainit na mainit ang sagutan ng Executive and House of Representatives, mga kaboses. Kasi nga again, mariing tinutulan ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang sinasabi hong uh, paninisi raw po, naninisi kasi raw itong uh, kongresista, mga kongresista po, mga kaboses, ipinapasa po ngayon nila Martin Romualdez, mga kaboses, doon po sa palasyo. Ha? Ang uh, problema, ang sigalot na ito, ang uh, issue po ng korupsyon, mga kaboses. Ayon kay uh, Bersamin, hindi raw dapat gawing scapegoat ang executive branch, lalo na raw ho't uh, malinaw na nasa mismong kongreso din nagmula ang mga problema. Ha? Unang-una, lumitaw ang mga anomalya sa flood control project, di ba ho ba, mga kaboses ng D P W H? Trilyon ba, pesos budget po yan ang ating pinag-uusapan. Na, napakarami pong contractors, mga kaboses, ang uh, na-expose. Ano po? Kabilang na ho ang uh, mga kumpanya na konektado po sa ilan po ng mga mambabatas, mga kaboses. Ano po? Ang House rin po, sa pamamagitan po ng ilang uh, kongresista, ay tila binabaling, mga kaboses, ang sisi sa executive branch. Ha?
Kesyo kulang raw po sa oversight, mga kaboses, kesyo hindi rin daw ho mahigpit ang palasyo sa mga kontrata. Pero ayon rin sa Malacanang, malinaw raw po ha, na nasa mismong budget process ha, ng uh, sa Kongreso, mga kaboses, nagsimula ang problema. Ang mga tinatawag raw po mga insertions at allocations na pinapasa po nila taon-taon. Ganito po kasi yan, para bagang uh, pinapasa kasi ng uh, House of Representatives, mga kaboses, ang problema doon sa uh, executive branch, which is doon po uh, unang-una nilalabas, mga kaboses, ang allocation for uh, the whole fiscal year, mga kaboses. Ano po? Doon po kasi nanggaling sa National Expenditures Program. Di pagbaba niyan, mga kaboses, hindi naman lalabas yung pera kung hindi po tatalakayin niya ng Kongreso, mga kaboses, at uh, i-deliberate o didebatehan, mga kaboses, pag-uusapan kung talaga bagang uh, tama o sakto at may karapatan po ang House of Representatives na magtanggal, mga kaboses, at uh, magdagdag, no, magbawas at magdagdag, mga kaboses. Kaya yung twenty twenty-five national budget, alam naman po natin na mayroon pong issue uh, doon nga ho, mga kaboses, sinasabi pong insertion. Ha? Nilalakihan po ang budget, lalo na po sa infrastructure, mga kaboses. Ha? Tapos ang liliit ng mga sa education tsaka health, ha? Ginuhanan pa nila ng pondo ang PhilHealth, mga kaboses. And uh, here comes, mga kaboses, na nalaman ng Palasyo ng Malacanang, despite sa pagkalaki-laki po ng pera na uh, nilabas, no, ng House of Representatives at naging uh, batas, mga kaboses, na no, ng uh, taunang pondo, mga kaboses, eh walang nangyayari po, ha, na proyekto. Halos ghost lahat, mga kaboses. Ghost project. Ah, yung pong uh, ibang mga binadgetan po, mga kaboses, eh walang nangyari. Naglaho po na parang bula. So, nagbabala po ngayon si Lucas Bersamin na hindi papayag, mga kabos, ang gabinete na gawing hostage, ha, ang national budget gamit ang uh, political theatrics, mga kabos. Kasi uh, may uh, banta po ang uh, House of Representatives na yung uh, budget raw po ng D P W H ngayon, eh para bang nagmamalinis sila, mga kaboses, na baga parang hindi dumaan noon, mga kabos, na ang saya-saya nila na malaki yung budget nila. Dinagdagan pa nga nila noon, mga kaboses. Ngayon ay uh, meron pong uh, nilabas, no, na budget, mga kaboses, ay uh, gusto na nilang ibalik doon sa presidente ulit, mga kaboses, para daw i-review. Ha? Nagmamalinis itong uh, mga tropa ni Martin Romualdez o at uh, mismo itong si Martin Romualdez, kasi I'm sure may impluwensya siya dyan. Ha, mga kaboses, ayaw niya siguro ipakita na siya yung uh, talagang uh, tabang-taba ngayon. Ano po? <laughs> Tiba-tiba.
Basahin po natin ito pong uh, statement ni Executive, uh, Executive Secretary Lucas Bersamin. Mga kaboses, mula po ito sa Bilyonaryo News Channel. The Presidential Communications Office shares the position of Executive Secretary Lucas Bersamin on alleged attempts to pin corruption onto the executive branch. Ayon po yan kay Secretary Dave Gomez. So, narito po ang statement ha, ni Executive Secretary Lucas Bersamin. The Cabinet uh, strongly objects to the recent spins coming from certain members of the House of Representatives who are thereby attempting to shift the blame for their own corruption and failures onto the executive branch. The members of the cabinet will not tolerate any attack on the integrity and reputation of the executive branch and any effort to hold the budget process hostage by political theatrics. All our investigation into the anomalies will be futile if the sources of corruption remain unchecked. Hence, we urge the House of Representatives to heed the demand of the people for full accountability. Naka-caps lock po ito at naka-bold ang text. Clean your house first. Ayan mga kaboses, mga kababayan. Ang init. <laughs> Nag-iinit mga kaboses. Kung mismong kamara po ha, ay may mga mambabatas sa sangkot sa questionable projects, paano nila malilinis ang iba kung sila mismo ang unang-una mga kaboses na madudumi? Alam po natin na pare-pareho lang po yan dyan sila. Eh, hindi ko nga alam kung nagmamalinis rin itong si P B B M. Ha? Kanya-kanya po sila ng pagmamalinis. Nagtuturuan po mga kaboses. Ha?
Standpoint. Standpoint.
Nagtuturuan. Ano po? Ngunit siyempre, depensa naman ng ilang kongresista, trabaho na nila na, na ang uh, fiscalization at uh, oversight. Kaya tungkulin din nilang busisiin ang executive branch, mga kaboses. Ha? Kaya nagiging tug of war ito ng pananagutan. Sabi ng Malacanang, Kongreso ang ugat. Sabi ng Kongreso, executive ang napapatupad. <laughs> Mga kababayan, mga kaboses, pakinggan po natin kasi yung sinabi ko kanina na may attempt ang House of uh, Representatives no, na ibalik doon sa executive branch ang N E P, mga kaboses, para i-review raw po mga kaboses. Ngunit hindi na po itutuloy raw ayon po kay uh, Senator Win Gatchalian, mga kaboses, kasi ah, nung uh, nakaraang araw po mga kaboses ay doon po sa hearing o sa pag-deliberate po ng budget ng uh, D P W H ay sinabi na po ni uh, Secretary Vince Dizon na mukhang ang laki ng budget para sa flood control at meron silang uh, i-check mga kabos at uh, uh, meron silang i-change, ano po, meron silang uh, ibabawas mga kaboses doon at up to September twelve yung ibinigay ah, na deadline ng House of Representatives para maipasa na po iyan ni Secretary Vince Dizon. Kaya siguro hindi na po itutuloy yung uh, pagsasauli nitong uh, National Expenditures Program, mga kabos. Kasi gusto talagang ipakita uh, ng uh, House of Representatives na sila ay malinis, mga kabos, at problema talaga ng N E P. Ha? At ng uh, presidente, mga kaboses. Nagtuturuan eh. Narito po ang uh, report mula po sa Abante Radio. No? I-credit po natin sa kanila, mga kaboses, D W A R fourteen ninety-four, mga kaboses. Ang interview ni Senator Sherwin Gatchalian.
May panukala sa kabilang sa kabilang house, ang sabi ibabalik daw sa sa ano sa Malacañang yung uh, N E P. Anong pananaw niyo dito?
So, nabalitaan ko na hindi na nila itutuloy yun.
Okay.
Nabalitaan ko na hindi na nila itutuloy yun.
Mm.
Mhm.
Uh, nagsalita na rin sila na uh, hindi nila ibabalik na yung budget.
Mm.
Mm.
Uh, ang imbes ay iintay na lang nila yung uh, errata o yung bagong budget na isusumite ng uh, budget uh, ng D P W H.
Yun.
Oo, kasi uh,
Alright, mga kaboses. So yun po si Senator uh, Sherwin Gatchalian. Mga kababayan, mga kaboses, ito po ang malinaw. Ano po? Power struggle ito. Hindi ito simpleng uh, wala lang, mga kaboses. Ito'y banggaan po talaga ng kapangyarihan, mga kaboses. Kasi talaga <laughs> kapag ka may sarili kayong interes dyan, magkakagulo talaga kayo. Ha? Kasi magkaiba yung interes ninyo eh. Isang banda, tama po, minsan, tama po ang uh, punto ng palasyo. Paano magiging malinis ang investigasyon kung mismo mga nagdidesisyon ng budget ay merong sariling interes? Ang mga insertions at pork barrel style allocations, yan po ang ugat ng katiwalian, mga kaboses. Sa kabilang banda, may tama rin ang Kongreso. <laughs> Kahit ano pang provision nila ilagay sa budget, kung may corrupt na implementers at contractors, executive side, mga kaboses, hindi rin maiiwasan ito ang anomalya. Ano po? Eh, nagtuturoan lang eh. Ang masakit dito, habang nagtuturoan po sila, mga kaboses, taong bayan po ang talo. Ano po? Habang sila'y nag-aakusahan, mga kaboses, ang mga proyektong dapat proteksyonan tayo sa baha, mga kalsada at mga tulay, nananatiling butas-butas po, bagsak, o kaya'y ghost project lang pala talaga, mga kaboses. Ano po?
Standpoint. Standpoint.
Kung tutuusin, parehong may panig po, may kasalanan eh. Parehong panig, may pananagutan. At ang malaking tanong, meron ba talagang malinis? Ha? Kung si Malacanang ang magsasabi na linisin mo ng sarili niyong bahay, abay dapat, uh, dapat din siguro nilang patunayan na sila mismo ay malinis. Ano po? Walang kakuntsaba at walang palusot, paligoy-ligoy. At kung Kongreso naman ang nangunguna sa investigasyon, dapat ipakita nila na wala silang conflict of interest. Hindi pwedeng investigador ka kung ikaw mismo ang sangkot. <laughs> Mga kababayan, mga kaboses, ito po ang tinatawag na political hypocrisy.
Nagtuturo sila sa isa't isa, mga kaboses, pare-parehong may bahid ng dumi. At habang sila nag-aaway, sino ang naiipit? Tayo po, mga taong bayan, ano naghihintay ng matinong serbisyo at totoong infrastruktura. Ngayon, mga kaboses, mga kababayan, ang tanong ko po sa inyo, sino ba sa tingin ninyo ang may uh, mas dapat linisin? <laughs> Ha? Ang Kongreso na nag-aaproba ng budget o ang executive na nagpapatupad po ng proyekto? Comment po sa baba ang inyong mga sagot, mga kaboses, at gusto ninyong uh, ganito ng mga uh, analysis, mga kaboses, dito sa uh, YouTube. Maaari po ninyong i-like ang video, mag-subscribe at uh, i-share niyo po sa iba, mga kaboses. Sa, sa issue po ng uh, katiwalian, ano po, walang maliligtas. Lahat po dapat ay managot. Kaya dapat
Standpoint. Standpoint.
Kaya dapat iwasan na po sana nila ang turuan. Turuan na, ituro na lang siguro nilang sarili nilang uh, ano, mga kaboses, no? So, please subscribe, like and share. Sa until next episode po, abangan po natin, mukhang may magandang mangyayari po ha, sa September eight, uh, mga kaboses. Ngayong uh, Lunes, magkakaalaman po yan. Basta, abangan nyo lang dito sa ating uh, YouTube channel, sa Standpoint, mga kabos. Maraming salamat po sa iyong pakikinig at panonood dito sa Standpoint, mga kabos. Ako po si Kabos Wins at ito po ang Standpoint.
Standpoint. Standpoint. With Kaboses Wins.